Magandang umaga, mga kapatid. Muli tayong nagtitipon sa panibagong araw na kaloob ng Diyos. Isang panibagong pagkakataon upang pakinggan siya at lumakad sa kanyang liwanag. Ang tema natin ngayon ay Huwag nang Maligaw, pakinggan ang malinaw na tinig ng Diyos. Tara, samahan ninyo ako sa isang panalangin sa umaga. Sa mundong puno ng ingay, napakadaling malito at maligaw. Ingay mula sa social media, ingay mula sa opinyon ng ibang tao, ingay mula sa sarili nating mga pag-aalinlangan at takot. Ang lahat ng ito ay parang isang malakas na agos na humihila sa atin palayo sa direksyong nais ng Diyos para sa atin. Minsan, dahil sa dami ng boses na ating naririnig, hindi na natin alam kung alin ang dapat pakinggan. Nagiging malabo ang daan at tayo ay napupunta sa mga landas na hindi naman talaga para sa atin. Pero sa gitna ng lahat ng kaguluhang ito, may isang tinig na laging nananatiling malinaw, tapat at puno ng pagmamahal. Ito ang tinig ng ating Ama sa langit. Sinasabi sa Juan 10:27, "Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, nakikilala ko sila at sila'y sumusunod sa akin." Napakaganda ng pangakong ito. Tayo, bilang kanyang mga tupa, ay may kakayahang makilala ang tinig ng ating mabuting pastol. Ang tanong na lang ay, paano natin ito mas malinaw na maririnig? Paano natin matitiyak na ang sinusunod natin ay siya at hindi ang mga mapanlinlang na tinig ng mundo? Ang unang hakbang ay ang sadyang paglalaan ng oras sa Kanya. Hindi natin maririnig ang isang bulong kung tayo mismo ay sumisigaw. Kailangan nating tumahimik. Sa umaga, bago pa man magsimula ang magulong takbo ng araw, subukan nating maglaan ng kahit ilang minuto para lang sa Kanya. I-off muna ang cellphone, iwasan ang TV, at hanapin ang isang tahimik na sulok sa ating tahanan. Sa katahimikang iyon, buksan natin ang ating puso at isipan. Ang pangalawang susi ay ang pagbabasa ng kanyang salita, ang Biblia. Ang Biblia ay hindi lang isang aklat ng mga lumang kwento. Ito ay buhay na salita ng Diyos. Dito niya ipinapahayag ang kanyang kalooban, ang kanyang mga pangako, at ang kanyang karakter. Habang binabasa natin ito araw-araw, nagiging pamilyar tayo sa kanyang boses. Nagkakaroon tayo ng basehan para kilatisin ang mga kaisipan at ideyang pumapasok sa ating isipan. Kapag may bumubulong sa iyo na sumuko ka na, pero nabasa mo sa salita niya na magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob, alam mo na agad kung aling tinig ang dapat mong paniwalaan.
Ang salita ng Diyos ang ating kompas. Ito ang ating liwanag sa madilim na daan. Ang pangatlong paraan ay sa pamamagitan ng panalangin. Ang panalangin ay hindi lang pagsasalita sa Diyos. Ito rin ay pakikinig sa Kanya. Huwag nating gawing monologo ang ating panalangin kung saan tayo lang ang nagsasalita. Matapos nating sabihin ang ating mga kahilingan, pasasalamat at mga hinaing, maglaan tayo ng sandali para tumahimik at pakinggan kung ano ang maaring isagot niya. Minsan, ang sagot ay hindi isang naririnig na boses, kundi isang kapayapaan sa puso, isang biglaang ideya, o isang malinaw na direksyon na pumapasok sa ating isipan. Ang mahalaga ay bukas tayo para tanggapin ito. Pang-apat, pakinggan din natin ang Diyos sa pamamagitan ng mga taong inilalagay niya sa ating paligid, mga pastor, mga spiritual mentor, at mga kapatid sa pananampalataya. Sabi sa Kawikaan 15:22, nababigo ang mga panukala kapag walang payo, ngunit sa pamamagitan ng maraming tagapayo, nagtatagumpay ang mga ito. Ang Diyos ay gumagamit ng kanyang komunidad upang gabayan tayo. Kapag may isang bagay na bumabagabag sa iyo, huwag kang mag-atubiling lumapit sa isang taong pinagkakatiwalaan mo sa pananampalataya. Ang kanilang payo na nakabase rin sa salita ng Diyos ay maaaring kumpirmasyon ng nais iparating ng Panginoon sa iyo. At panghuli, matuto tayong mag-obserba. Tingnan natin kung paano kumikilos ang Diyos sa ating buhay at sa ating paligid. Minsan, ang kanyang direksyon ay makikita sa mga pintong binubuksan niya at sa mga isinasara niya. Kung may isang oportunidad na paulit-ulit na dumarating sa iyo at nagbibigay ito ng kapayapaan, maaaring ito na ang kanyang gabay. Kung may isang landas naman na puno ng hadlang at walang kapayapaan, baka sinasabi niyang hindi iyon ang daan para sa iyo. Kailangan natin ng matalas na espiritual na paningin para makita ang kanyang pagkilos. Ang paglalakbay na ito ng pakikinig sa Diyos ay isang proseso. May mga araw na malinaw ang kanyang tinig at may mga araw na parang napakatahimik niya. Ngunit huwag tayong panghinaan ng loob. Ang mahalaga ay ang patuloy na pagnanais ng ating puso na marinig siya at sundin siya. Ang Diyos ay hindi nagtatago. Nais niyang magsalita sa atin. Nais niyang gabayan tayo upang hindi tayo maligaw.
Kaya ngayong umaga, sama-sama tayong manalangin. Hilingin natin sa Diyos na buksan ang ating mga espiritual na tainga. Hilingin natin na bigyan niya tayo ng pusong handang makinig at sumunod. Hilingin natin na alisin niya ang lahat ng ingay na humahadlang sa atin na marinig ang kanyang malinaw at mapagmahal na tinig. Panginoong Diyos, aming Ama sa Langit, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong umaga na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa panibagong buhay, sa panibagong araw, at sa panibagong pagkakataon na makasama ka. Panginoon, inaamin po namin na sa maraming pagkakataon kami ay nalilito at naliligaw. Napakaraming boses sa aming paligid ang nagtutunggalian para sa aming atensyon. Ang boses ng takot, ng pag-aalinlangan, ng kayabangan at ng kagustuhan ng sanlibutan. Patawarin mo po kami kung minsan mas pinakikinggan namin ang mga ito kaysa sa iyong banayad at mapagmahal na tinig. Ngayong umaga, Panginoon, isinasamo po namin, linisin mo ang aming pandinig. Turuan mo kaming kilalanin ang iyong boses sa gitna ng lahat ng ingay. Tulungan mo kaming maglaan ng sadyang oras para sa iyo sa katahimikan kung saan malinaw naming maririnig ang iyong mga bulong. Bigyan mo kami ng gutom at uhaw para sa iyong salita, ang Biblia, upang ito ang maging aming gabay at panuntunan sa araw-araw. Gawin mo kaming matapat sa pananalangin, hindi lamang sa pagsasalita, kundi lalo na sa pakikinig. I-tune mo ang aming mga puso sa iyong frequency, Panginoon. Ipakita mo sa amin ang iyong kalooban para sa aming buhay, para sa aming mga desisyon ngayon, maliit man o malaki. Magsalita ka po, Panginoon, dahil ang iyong mga lingkod ay nakikinig. Inilalagay namin ang araw na ito sa iyong mga kamay. Gabayan mo ang bawat hakbang na aming gagawin, ang bawat salitang aming bibitawan, at ang bawat desisyon na aming gagawin. Nais po naming lumakad sa iyong liwanag at hindi na muling maligaw pa. Salamat po, Ama, dahil ikaw ang aming mabuting pastol at sa iyong piling kami ay ligtas at panatag. Ang lahat ng ito ay aming idinadalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Mga kapatid, naway baunin natin ang panalangin ito sa buong maghapon. Tandaan, ang Diyos ay laging nagsasalita. Kailangan lang nating tumigil, tumahimik, at makinig. Magkakaroon tayo ng isang napakagandang araw kapag ang direksyon natin ay nagmumula sa Kanya. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin ngayong umaga. Kung pinagpala ka ng ating oras ng panalangin, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel para hindi mo makaligtaan ang ating mga susunod na daily devotionals.
I-share mo na rin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya na sa tingin mo ay kailangan ding marinig ang mensaheng ito. Magkita-kita tayo muli bukas. Pagpalain kayo ng Diyos.